Tayong mga Pinoy ay may biro. Pag sinabi nating maganda o gwapo ako, sabi ng nanay ko, para bang nagkakaintindihan tayong lahat na joke yun. At minsan natatawa tayo kasi para bang kabaliktaran nito ang katotohanan. Sabi nga sino pa bang magsasabi sa'yo na maganda o gwapo ka, kundi ang nanay mo na lang. Kaya ko nabanggit ito kasi gusto kitang tanungin, ano kaya ang tingin ng Diyos sa iyo? Oh, yung Diyos na lumikha sa iyo. Ano kaya ang tingin niya sa iyo? Ang tingin kaya ng Diyos sa iyo at ang tingin mo sa sarili mo ay nagtutugma? O may mga pagkakataon na mababa ang tingin mo sa iyong sarili kahit na hindi ganoon ang tingin ng Diyos sa iyo? Napag-isipan mo na ba yan? Minsan kasi ang tao nagkakaroon ng mga insecurities dahil sa mga nadidinig, nararanasan at minsan pati sa ating mga pinaniniwalaan. Ang lipunan pa naman natin ay mahilig mag-classify ng tao. <laughs> Merong class A, class B, class C at class D. Tapos sa klase, depende pa kung saang row ka nakaupo o kung saang section ka, kung maituturing kang magaling o hindi. Ganyan tayo. At madalas pa nga, hindi ka pa lumalabas sa mundo ay may klasifikasyon na sa'yo. Ang masaklap minsan, nilalason na ng mga maling klasifikasyon ang ating paniniwala at isipan. Nagiging mababa ang pagtingin sa sarili ng ilan o kaya para bang nagkakaroon ng kaisipan na hindi ka naaahon dyan at hanggang dyan ka na lang. Nagkakaroon tuloy ng mga insecurities yung iba na pag binibigyan ng magandang pagkakataon ay nasasabi nila na, nako, hindi bagay sa akin yan o hindi ako para sa ganyan. Yung iba talagang tinatalikuran ng magagandang opportunities, hindi dahil hindi kaya, kundi dahil nananaig ang mababang pagtingin sa sarili at ang kaisipan na hindi ko deserve yan. Ang lungkot, di ba? Tama ba yun? Alam mo, ang sabi ng Bible ay ito, kilala niyo ako dahil kayo ang lumikha sa akin, kayo ang humugi sa akin sa sinapupunan ng aking ina. Nagpapakita ang verse na ito na dinisenyo ng Diyos ang bawat isa at ang tunay na halaga natin ay hindi masusukat sa sinasabi ng iba, kundi sa paningin ng Diyos na siyang lumikha sa atin. Huwag mong hayaan na ang maling paningin sa iyo ng tao o lipunan ang magdikta ng direksyon o takbo ng buhay mo. Mahal ka ng Diyos at mahalaga ka sa Kanya. Anumang pagkukulang mo sa buhay ay hindi makapagbabago ng Kanyang pagmamahal sa iyo. Panatilihin mong malapit ang iyong ugnayan sa Diyos upang laging tumatak sa iyo ang tamang pananaw sa buhay. Dahil ang totoo, walang buhay na hindi mahalaga at walang buhay na walang pag-asa dahil sa pag-ibig ng Diyos. Ang buhay ay tunay na makabuluhan. Asa ka pa?